Magluluto ako ngayon ng inasinang adobo. Pero bago yon, magpe-prepare muna tayo ng mga ingredients such as bawang. So madaming bawang yung ating gagamitin. Preferably dalawang bulb. Tapos yung gagamitin nating pork cut for this ay itong pork loin chops. Dahil ito lang yung nasa fridge natin. So anyway, magpe-prepare lang ako mga langga while magkukwentuhan tayo. Kung nandito kayo sa video na ito dahil sa title ng video na ito, tama po yun. Wala na kami ni Mike sa dairy farming. So, umalis na kami sa farm. Matagal na. Mag-iisang buwan na kaming wala sa farm. Kung matagal na kayo naka-follow sa akin or nakasubscribe sa aking YouTube channel, matagal-tagal na rin kaming dairy farmer ng asawa ko dito sa New Zealand. So, way back two thousand fifteen kami nakarating dito. At originally, yung plano namin ay magkaroon ng sariling farm in the future. Napakarami namin mga natutunan sa dairy farming. Kasi alam naman natin na yung dairy farming sa New Zealand ay syempre iba, di ba? Iba yung farming dito kumpara sa nas-, nakasanayan nating farming sa Pilipinas. Dito, although mga machineries yung mga ginagamit to milk, um, to feed the cows, pero kailangan pa rin naman yung i- i-operate ng mga tao. Hindi madali ang dairy farming, mga langga. Alam ko, may mga iba sa inyo na nagsasabi na napakadali lang ng dairy farming, hindi mo naman kailangan ng maggumamit ng isip dyan eh. Pero mali po kayo dyan. Kasi once na nag-manage na kayo ng farm, dun nyo mararanasan yung stress. Napakarami naming mga pinagdaanan ng asawa ko sa nine years namin sa dairy farming. At masaya kami kasi yung knowledge na yan, hindi naman yan mawawala eh. Umalis man kami ngayon, hindi natin alam in the future baka bumalik kami sa dairy farming. At nandyan na yung, um, knowledge kasi alam na namin kung ano yung trabaho as a dairy farmer. So ito na, na-prepare na natin yung ating bawang. Set aside muna natin ito. Hugasan muna natin yung ating pork, tsaka natin itatadtad. Prepare lang din pala ako ng mga, um, lamas para sa ating sabaw na isda. So masasabaw ako ng isda mamaya. Yun na nga. Ang dami naming natutunan at very thankful kami sa dairy farming kasi hindi namin yun matututunan kung hindi kami ng dairy farm. At sobrang thankful namin sa employer namin dahil in-employ niya kami, kaming dalawa ng asawa ko.
Para sa mga hindi nakakaalam, sa mga followers ko na bago pa lang dito, kami po ng asawa ko ay hinire directly. So, hindi po kami gumamit ng agency para ma-hire sa trabaho namin as a dairy farmer. Kasi, na, nung nakapunta po kami dito, hindi pa po ganun ka stricto yung, um, yung pag-hire ng mga migrant workers dito sa New Zealand. Lalong-lalo na sa dairy farming. That time, ha, way back two thousand fourteen kami nag-apply. two thousand fifteen naman kami nakarating dito. So, ayun na nga, hindi siya ganun ka hirap na kahit na local experience lang ang meron ka, makaka-apply ka dito directly. So, naghanap kami ng, ng employer online, kami dalawa ng asawa ko, and luckily, nakahanap naman kami. At yun na nga yung naging amo namin. Umalis din kami sa amo namin for one year. Uh, this is before COVID dahil, ah hindi, this is during COVID pala. So, umalis kami sa kanila for one year dahil magmamigrate sana sila abroad. Pero, hindi yun natuloy dahil sa COVID. So, after nung isang taon na umalis kami sa kanila, kinuha nila ulit kami dahil nga hindi na sila natuloy sa abroad. Kaya ayun, bumalik na kami sa, sa kanila. So, technically, eight years kaming nagtrabaho dito sa farm, uh, dun sa farm ng amo namin. At lahat ng mga natutunan namin sa dairy farm ay galing dun sa farm na yon. Kaya sobrang thankful kami. Plano talaga namin originally na magkaroon ng sariling farm in the future. So para mangyari yon, plano namin na mag-contract milk, tapos share milking, and eventually mag-own ng sariling mga baka at farm. Pero nagbabago pala talaga yung isip ng mga tao, no? Sabi nga nila, change is the only constant sa mundong ito. Kaya nabago yung pag-iisip namin. Kapag kayo pagpapatuloy kasi namin yung aming career as a dairy farmer at gustuhin namin umuwi ng Pilipinas, hindi kami makaka-uwi ng ganun-ganun lang. Ganun-ganun kabilis. Kasi nga, we have animals to take care of. So, kahit na mahirap tong desisyon na to dahil we really love farming, um, we've been working for the same employer for eight years. Um, and sobrang bait ng mga amo namin, to be honest. Meron na kaming mga natatanggap naman na um, invitation para i-contract milk yung farm nila. Dati pa, before pa kami naging residente dito. Pero hindi namin tinanggap kasi Ayaw na muna namin na tumanggap ng ganun kabigat na responsibility because we wanted to um, give more time muna sa sarili namin at sa binibuild naming family at sa family namin na nasa Pilipinas. Siguro kapag ka mag-own ka na ng sarili mong farm at marami ka ng mga tauhan, ganun, mas magiging maluwag-luwag ka na sa oras mo dahil may mga maaasahan ka na sa farm. Pero pag magsisimula ka pa lang, kasi magsisimula ka as a contract milker eh, unless marami kang pera to, you know, bumili na agad ng sarili mong farm. Kaya napagdesisyonan na din namin na ngayon na mismo umalis. Isip-isip kasi namin na kapag later on pa kami umalis sa dairy farming, mas mahihirapan na kaming mag-build ng career sa ibang um, path. Sa mga nagtatanong pala sa akin kung magtatrabaho ba daw ako pagkatapos ng maternity leave ko. So technically, until September pa yung maternity leave ko, mga langga. Pero I decided na maging full-time mom na lang muna. So iset aside ko na lang muna yung sarili ko, yung career ko, para alagaan at palakihin si baby. Pwede ko naman ilagay sa childcare si baby eh, kapag ka nagtatrabaho ako, ganun. But at the moment kasi, babying baby pa siya. Kaya gusto ko na sa akin lang siya. Ako lang yung kasama niya. Ako lang yung mag-aalaga sa kanya full time. I wanna be there for her every single time. Kaya yun, we decided na ano, umalis na muna sa dairy farming. At kung napapansin ninyo, wala na akong mga posts about sa mga view doon sa farm, um, yung early mornings natin, yung magandang view sa farm, ganon. Nandito na kasi kami ngayon sa town. Malapit lang tong town na to doon sa farm na pinagtatrabahuan namin. And nagkikita pa rin kami ng amo namin. Like the other day, in-invite nila kami para mag-lunch. So, nag-lunch kami doon. Ito yung photos namin. So, ayun, nag-catch up lang kami. Ganun-ganun lang naman yun dito eh. So, ini-invite nila kami na pumunta sa bahay nila, ganun. Magka-catch up kasi kahit naman na empleyado nila kami, we have been part doon sa farm nila for eight years. So, <laughs> technically, para na rin tayong parte ng pamilya. At naging ninong at ninang pa namin sila. Lagay ko na yung ating pork dito. Tapos, a lot of garlic. Peppercorn. Asin. At magic sarap. Konting suka. A little bit of mantika. Then, tubig. Mi-mix lang natin ito.
Kung meron kayong laurel or dahon sa laurel, lagay nyo rin. Pero wala akong ganun, so ayos lang yan. Tapos, tatakpan natin. Pero alam nyo, sobrang saya ko kasi sa nine years ko sa dairy farming, or let me say mga eight and a half years ko sa dairy farming kasi nag-maternity leave ako. Sobrang saya ko kasi marami akong mga na-inspire na mga kababayan natin. Actually, napakarami mga tao ang nagme-message sa akin na nagpapasalamat sila kasi na-inspire sila sa mga videos na nakikita nila about sa ginagawa namin sa farm. Eh, may mga iba na andito na talaga. Yung iba naman ay currently nasa Pilipinas pa. Tapos, kapag nakikita nila ako sa daan, nag-hi sila sa akin. At isa yun sa nakakapagpasaya sa akin dahil may mga na-inspire akong mga tao. So, ayun, hindi naman siya ganun kalungkutan <laughs> dahil umalis na kami sa dairy farming. Mamimiss ko yun, mamimiss namin ni Mike yung dairy farming kasi yan yung unang naging career namin dito sa New Zealand. At sobrang nagustuhan namin yung dairy farming. So, ayun, um, nandito kami kayo, ngayon sa town, nagrerenta kami dito ng bahay. At so far, masaya naman siya, ano, kahit na um, wala nang ganun kagandang view dito <laughs> dahil yung mga nakikita namin dito yung mga neighbor na talaga. Look at this. So, ayan. Neighbor, neighbor, neighbor. So, yan na yung view natin, mga langga. <laughs> So, tatapusin ko lang itong niluluto ko.
Update sa ating niluluto. Ayan, pinapakulo ko lang siya dyan hanggang mag-evaporate yung liquid. Tapos, magsasabaw din ako ng isda. Nagpapakulo na ako ng kaldero. Tapos, yung rice natin, malapit nang maluto.
Ang dairy farming kasi, mga langga, it's not for everyone's cup of tea. Pero para sa amin, napakaganda ng dairy farming, mga langga. So, if you are an aspiring dairy farmer, naku, huwag kayong tumigil. Huwag kayong tumigil sa pag-apply kahit naman ngayon na napakahirap ng um, proseso para makapag-apply dito as a dairy farmer sa New Zealand dahil nga sa mga nangyayari ngayon na paghihigpit. Huwag pa rin po sana kayong mawala ng pag-asa na mag-apply sa dairy farm. At nandiyan pa rin naman yung mga videos ko, yung mga old videos ko, kung gusto niyo mapanood yung mga ginagawa sa farm. Um, calving, nagmi-milk, um, nagagamot ng mga baka. So, ganun lang naman yun. Kung gusto niyo makakita ng mga information about sa ginagawa sa dairy farm, if you are an aspiring na dairy farmer din, pwede kayong manood ng mga videos namin, mga videos ko. So anyway, ayun, magluluto lang ako, mga langga. Tatapusin ko lang ito and oh, yun, salamat! Please don't forget pala na i-follow pa rin yung page namin, manood ng video at i-share. Bye!